Yun. Sarap. Mm. Ayan.
Yun mga kabayan, mangukay po tayo ng butas ng alimango gamit itong gulok. Ito mga kabayan, may butas oh. Makikita po natin na meron siyang laman kasi meron siyang mga bakas ng galamay. Mga kabayan oh. Tingnan natin kung may laman to. Oh, lalim. Ito na, kapo ko na siya. Ay. Wait lang, nagalaban yung sipit eh. No? Pakinggan nyo kabayan. Uy. Yun. Yun oh. Uy. Malaban. Yun. Yun oh. Oh, kalaki. Kalaki kabayan oh. Natin. Lalaki kabayan, lalaki. Pula. Laki. Solve na. Pangulam.
Mm. Apoy na siya. Nagapoy na, nagapoy na. Lagyan natin ng maliliit na gatong. Yun. Yan. Yun. Mga isa't kalating asin pwede na. Kasi marami na rin yan. Hmm. Ah, dalawa pwede na. Mm. Yan. You know. <laughs> Kinagat ah. Kinagat ng ano. Yan. Yung ano natin, yung D I Y kala natin, baliktarin natin yung mga ugat. Ugat kasi ng bakaw to kabayan. Kaya bali nasusunog na siya, ikot-ikutin natin. Yan. Para hindi agad bumigay. Check. Yun. Ayun, oh. Konti na lang, konti na lang, konti na lang, kabayan, konti na lang. Konti na lang, mapupudpud na yung ating gatong, <laughs> yung ugat yan, oh. Ayan, nabali na. Yan, nabali na, bumigay na. Bumigay na yung isang side, yan, oh. Naputol na isang side, palitan natin. Ah, meron tayo ditong ugat. Ito, ito, ito. Ah, meron tayo ditong gulok. Ah, ito na lang.
Yun. Palit natin. Check. Yun. Hindi pa. Yun. Sarap. Hmm. Yan oh. Luto na. Yun. Carbon. Carbon. Ayun. Kabayan, kain tayo.
Kain po.
Kain, yan. Init. Wow. <laughs> Yun oh. Oh, may tag-isa pa kaming sibuyas. Mm. Then, alimango. Yan oh. Kita nyo naman. Ay, init. <laughs> Sipit-sipit.
Sipit-sipit lang muna.
May sausawan pa tayo yan oh. Suka na may sili. Dito natin, aray. Dito natin ilagay. Dumi. Ah, bago tayo kumain kabayan, pasalamatan muna natin ang ating pagkain. Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Heso Kristo, Ama, salamat po sa biyayang ito. Naway inyo pong basbasa, basbasan, Ama, ang pagkain ito nang sa gayon po ay magbigay po kalakasan sa aming mga pangangatawan at katalasan po ng aming mga kaisipan. Ama, salamat po sa biyayang ito. Sa pangalan po ng aming Panginoong Heso Kristo, namin pong tagapagligtas. Amen. Yes!
Amen.
Kain!
Kain.
Yun. Finally. Aray. Matusok ako ng kahoy. Kain na. Yun.
Nakakain na.
Sipit pa lang. Ulam na. Carbon. Yun. Oh, yun. <laughs> Yan. Sausaw. Mm, sarap. Mm, ang suka.
Uh.
Mm, lutong.
Lutong ah.
Mm. Mm, sarap.
Kalaki ng laman oh.
Ah, suka natin. Mm. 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 Ah.
Matamis-tamis yung laman.
Hmm.
Matamis-tamis.
Kain.
Maalat-alat.
Sarap. Mm. Uy, init. Kain po. Mm. Buyas.
Ito tayo ano di ba?
Anghang.
Kutsara.
Hmm?
Kutsara.
Ha? Hmm? Hmm.
Laglag. Kalaki oh.
Hmm. Hmm.
Mm. Sarap. Mm. Ay, init. Mm.
Anghang.
Aw. <laughs> Ah. Mm. Ayan. Init. <laughs> Mainit. Ang sarap natin.
Mm.
Mm. Ayan. Mm. Sarap. Ayan ang suka. Mm. Mm. Tapos kanin. Sibuyas. Ah. Sarap. Mm. Sarap. Mm.
Taba oh.
The best. Mm. Tigas. Wah.
Taba.
Kain, kain. Mm. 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 Sarap. Ay, dami. Asin.
Wow. Mm. Sarap.
Taba.
Mm. Mm.
Sakto lang yung pagkakaluto sa asin, no?
Mm. Kulob sa asin yan eh. Yung init ng asin na nagluto sa kanya. Sarap. Mm. Masarap. Yeah. <laughs>
Kabayan, no? Oh.
Mm. Sarap. Taba.
Taba. Very masarap siya.
Mm.